Kuys Vhong, ibinida sa Showtime Live na angkas ni Paulo Avelino si Kim Chiu. Sanay na sanay magmotor. Habay na naman ang kakulitan ng mga kuys na kung saan hot seat itong si Kimmy. Buong araw ng mga fans napagtulungan na naman. In fairness, napakakulit nila kahit wala si Meme Vice. Napapadalas din ang pagmamotor ng dalawa. Siguro tapos na ang taping nila. Kaya mas may oras na ulit gumala o mag-quality time. Ayon nga sa mga komento, tapos na tayo sa era na nagkataon lang. Handa na ito si Paulo na ipagyabang si Kimmy. Which is nakaka-proud sa bago. Papi. New era nga ang pagyayabang sa love life. Noon todo deny at mas bet ang pribado. Pero si Paulo, mahal na mahal si Kim Chiu. Todo labas na mga ganap nila. Naalala ko tuloy yung vlog nila sa Dubai. Si Kimmy na lang ang bukod tanging nakapagpapayag dyan sa mga ganyan. Take note, binilhan pa ng expensive sunglasses. Nagiging showy na rin talaga sila at nagja-jogging sila together. Sobrang nakakakilig yung mga ngitian nila. Laging may sariling mundo. Ayon pa sa isang komento, kung ano ang nakikita natin sa dalawa, obvious na obvious na sanay silang magkatabi. Katabi lagi. KimPau forever na nga, so kilig. Di maikakaila na kahit anong gawin ng mga bashers, hindi nila mapapalubog ang KimPau. Mas dumarami pa ang nagmamahal sa kanila.